We need to go up from ground floor to floor 7. Okay? 7. 7, the lobby. Why 7?
Mass.
Because this is where we're going to go to the Nativity Church. Okay? Everybody with me? Nativity Church is just across the street from the hotel. So the bus will drop us off at the ground floor hotel. You go to 7th floor. You can't be late because the mass has to start at 4. Meaning we need to walk to the manger square at 10 till 4 or even quarter till 4. So there's only time for a quick bathroom, and then we meet at the lobby, 7, okay? And then we all go to Mass. It's a very special Mass because it's at the Nativity Church, which is very, very beautiful church. And it's the birthplace of Jesus. So it is the very, very special place. So please don't miss it, okay? And then after the Mass, we get to visit the grotto of the Nativity and all of that stuff, okay? So please, we'll go quickly.
Okay.
Meet me at the lobby at the 7th floor.
Okay, so going tayo sa Church of Nativity doon sa lugar na ipinanganak ng ating Panginoong Kristo. At bago dyan ay mag-rest muna sandali doon sa aming hotel dito sa Bethlehem. Pagkatapos ay magkaroon ng banal na misa sa alas 4. Nandito tayo patungo sa Church of Nativity dito sa lugar na ipinanganak ang ating Panginoong Kristo sa Bethlehem. So ito na po yung simbahan.
Nandun po ang Casanova Franciscan House Hall Pilgrimage. Basilica of the Nativity, Bethlehem.
To the Latin language kay bright man siya kayo to the Latin language.
Nandito po ang rebulto ni Santo Jeronimo
So from Latin, mo na na-translate siya to English. Iyang life hantod namatay siya na siya slave. At na siya mga madre o
na siyang nagsabing ignorance of the scripture is ignorance of Christ. Thank you.
وين خوري الثاني؟
Dito po ang image ni Mama Mary sa Church of the Nativity sa Jerusalem, Bethlehem.
Salamat.
Father, salamat, Father.
Salamat.
Please.
I am the one.
Stay there. Don't come.
Meron po tayong maganap na misa dito sa Church of Nativity na kung saan dito po ipanganak ang ating Panginoong Kristo sa ilang sandali lang po lamang. Pupunta po tayo doon sa cave na kung saan dito ipinanganak ang ating Panginoong Kristo.
Ma io scherzo, perché c'è sempre chi sta peggio comunque, tutto sommato.
So ganito po kahaba ang pila na makapasok doon sa cave. At dito po sa Church of Nativity, dito sa unang haligi.
Wala, ballpen.
Yun, nakasulat po ang aking pangalan. Paul San Pablo Alima CFD. Meaning, talagang merong ebidensya na nakarating tayo dito sa lugar na kung saan ipinanganak ang ating Panginoong Kristo. So, ang aking pangalan ay nasa pinakaunang poste. So, makita dito, Paul San Pablo Alima. So, yung nakaraan dito ay meron silang mga nilagay na mga pangalan. Yun, malayo po ang pila doon sa lugar na kung saan ipinanganak ang ating Panginoong Kristo. So sa ibaba ng executive, nandoon po yung aking pangalan. Dito sa Church of Nativity. So malapit na po ang grupo namin makapasok dito sa cave na kung saan dito ipinanganak ang ating Panginoong Kristo 2,000 years ago na mahal na Birhen na Maria.
Una to sila kasi bangan mo. Aron di ka mo cut sa imo. Mo to gilalisan nila ganiha. Kay lain nga grupo ni cut naghimo sa imong line. Kay kini ani ato gud tanan. So we'll make our line. Yeah.
We will stop here.
I will make the roll call for you.
Thank you. Tell me when to go.
Go, go, go. Go.
Behind you.
So malapit na kami sa pintuan patungong cave. Eh, katay. Si tatay tatong panahon, brother. Brother, si tatay o si nanay atong panahon. Kiluoy po ni sila. Okay, nakapasok na po ang aming makasamahan dito sa door.
Pasok na.
Steve, itaas yung mukha mo.
Ah, okay.
So, hindi problema. Sa loob na po ang aming grupo. Nakapasok na dito.
You can't be serious. Can you imagine? Ah, balik na lang taog mo eh.
Pas man.
Salamat ha.
Tadi ya. Nakita na po natin yung kuweba. Baba po tayo doon. Doon po ipinanganak ang ating Panginoong Kristo. So sa ilang sandali ay pababa na po kami dito. So malapit na po tayo sa kuweba. Ito po yung grupo namin.
Pilipin eh.
<laughs>
Okay, naog-naog ta hinay-hinay ha. Kay mosud ra ba tong kuan? Okay, forward.
Dito na tayo sa loob. Sa
Vietnam, Romania, may sunod.
kung saan si Kristo ay
Pero makapicture ko
isinilang sa ating mahal na ina. Cave po ito.
Kuyaw katong mga boys ba?
Hindi tayo makapasok doon without
Kuyaw kay mga boys na to ba?
Yan ang kalusot
Barako boys kayo.
bawal.
kay basketball player man eh.
Amo na din.
Wait for a while. Philippine first. No, move, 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 move first. Philippine first, huh? Philippines, Vietnam, Vietnam, Romania. Okay? Okay, Philippines. Philippine first.
We swim Next Vietnam next.
Then Next Vietnam, then Romania.
Okay. Bye-bye.
Okay. Đó, mình chắn lại theo vòng nữa. Từ từ phải họ phải xong rồi hả?
So nakapasok na po yung mga kasamahan namin doon sa baba. Nasa kuweba na po tayo.
Cave man cave.
Go out of the line, it will be a problem. You see, there is a pile of people. So stay in the line, it's better for you. 2 by 2.
2 by 2.
This is what I Because photo, the policeman will tell me no. Just video.
So doon po ipinanganak ang ating Panginoon Kristo.
Come two person, please. Two, two, two.
Kuhaan sa kadin.
If somebody just want to take a picture and come out, no go, not go inside. Outside the touching. The two person. If you don't want to take touching, just take a picture, come out, please. Two, two.
Ikaw dire. Ikaw ba na
Two person, please. Two person here. Excuse me, can you come out?
Brother.
يلا.
Excuse me, excuse me, please. Venga, venga, venga. No, venga, venga.
Ang daming mga tao, mga kapatid, na mahalik sa ano ng ating Panginoong Hesus Kristo. So si Brother Paul, bago lang. <laughs>
Salamat. Talagang nakahalik tayo sa doon sa lugar na doon sila ating Panginoong Kristo.
Yes, yan po ay biyaya ng ating may Balik pa. Thank you, Lord.
Okay.
Kuhaan lagi ka.
Father.
Excuse me, this is a Filipino.
So labas na po kami dito sa simbahan ng Katoliko, sa Church of Nativity. Dito. So sa ilalim na ito ng cave, dito po tumira si Saint Jerome.
Oh. Hatdan na siya breakfast, lunch, dinner sa mga madre.
Sa Jerusalem, isinalin niya ang Latin na Vulgata.
Dito si Saint Jerome nagsulat.
Okay rin.
Dito si Saint Jerome nagsulat, nag-translate from Hebrew to Greek, from Greek to Latin Vulgate, the official version.
Oh, di na siya naghimo Bible. Oh, so Bible is made by Catholic, not Protestant.
Yeah. No.
Even period.
Even the chapter and the verses.
Verses.
What is this, Father?
So dito sa kuwibang ito,
This is Saint Jerome.
Jerome from Hebrew to Greek to Latin.
Dito nag-translate si St. Jerome sa Jerusalem ng Latin Vulgate.
Ah, mao din na yan. Siya may nagka sa Bible.
Mga kapatid, underground na to, dito si Saint Jerome nagsulat sa mga scriptures at binubuo ang mga ito, na-compile sa pamamagitan ni Saint
Hebrew to Latin.
Mahag mo yung cellphone na, di makuha.
Jerome. At si Papa Damaso ang nagsunod sa kanya.
Oy, cellphone yung hulog ha.
Just imagine, holy na holy po itong lugar na ito.
Let me see.
Dahil dito niya ginawa.
Oh yeah.
Buong buhay niya ay dito lang siya. Inaalay niya ang kanyang buhay para meron tayong banal na kasulatan ngayong mga araw na ito. Mga 3rd century po. At na declare ng simbahan na ito ay salita ng Diyos sa mga 404 ba yun or 5, brother?
405 AD.
So dito nagsisikap si Saint Geronimo.
Na kompleto. Kaya meron siya ano doon eh, rebulto doon.
Meron siyang anong rebulto dito.
Puntahan natin.
Ito po yung rebulto ni Saint Jerome. No, nagdadala siya ng papel. Papel. Ng pangsulat at may aklat. Dahil tong lugar na ito ay
Memento mori.
at meron tayo ngayong salita ng Saint Jerome ay natin sa yung kanyang kaalaman ay niya sa simbahan, inaalay niya sa simbahan.
So, mayuhog sa mystery eh.
So yung magaling na mag-quote sa Bible, dapat kilala niyong taong ito. Wala tayong Biblia ngayon kapag hindi ito nagsisikap na nagsusulat, nagta-translate from Hebrew to Greek.
Ano po'y magkaw? Kay manggawas na atong kuan.
Dahil yung mga Grego hindi na makaintindi ng Hebrew.
Guba ng buhok.
So, tinitranslate niya into Greek. At yung mga Latino, universal language nung panahon yon is Latin. So, tinatranslate naman niya sa Latin na lengguwahe. So, itong taong ito ay malaking ambag sa pag sulat sa Biblia na nasa ating kamay ngayon.
Oh, sa simbahan.
No? Kaya nga, pinupuri natin itong taong ito. Dahil sa kanya, meron na tayong kaalaman sa salita ng Diyos. Si Saint Jerome.
Amen.
At sana sa mga nag-aaral sa Biblia, dapat tayong magpasalamat nitong taong ito, Saint Jerome.
Saint Jerome, ano siya nagdungo?
Dahil meron tayong heroes of our nation, we have also heroes of our faith. Dahil sa kanyang dedikasyon, dahil sa kanyang commitment, no? Nagbunga lahat. No? At tayo ay nakabenefit sa kanyang pagsisipag. So ang simbahan, to venerate him, meron tayong kapistahan dahil inaalay lang sa kanya.
Utang natin sa kanya ang salita ng Diyos. Sa pamagitan ng pag-utos din sa simbahan, sa pamagitan ng Papa Damasco. Damaso. Si Papa Damaso, not Damasco. <laughs> Lugar pala ron.
Ika-37 na Pope.
O, ika?
37.
37 popes. So, kita ninyo mga kapatid, sana palaliman pa natin yung history natin. Dahil kung hindi natin palaliman yung history natin, baka naniniwala tayo sa mga maling akala.
Amen.
Amen?
So ang simbahan na ito ay mayaman sa kasaysayan, hindi lamang na dito ipinanganak ang ating Panginoong Kristo, kung hindi na ipanganak din dito sa lugar na ito ang banal na Biblia, ang Latina Vulgata Biblia, sa pamamagitan ni Santo Jeronimo. Saint Jerome, pray for us always. And Mama Mary, ipanalangin mo kami sa aming paglalakbay sa buhay na ito, na makarating kami sa kaharian ng Panginoon gaya ng inyong sinabi, do whatever He tells you. Sundin namin ang kalooban ng Panginoong Hesus Kristo. God bless po sa inyong lahat. At maraming salamat sa mga taong tumulong sa akin na makapunta ako sa lugar na ito. Isang walang katapusang pasalamat po sa inyo at sana'y ang Diyos na ang mag-reward sa inyo. God bless po sa ating lahat.